Bakit ba kasi nabakan yung kuryente naman?
Tasha!
Ay, ay, ay!
Ay,
Tash!
Tash! Tash!
Tasha! Tasha!
Tasha!
Ah, ano nangyari?
Ha? Nakuryente ka?
Oo!
Sila Jet, tumawag na ng doktor.
Eh, kasalanan ni Kuya Jay.
Walang may kasalanan. Aksidente yun. Walang may gustong mangyari to.
Oh!
Hi, Fam.
Talaga? Oh.
Ito na si Doc.
Magandang gabi po.
Doktora! Ako, doktora!
Hello, doktora.
Doktora, salamat. Eh, halika. Maupo po kayo.
Ay, doktora! Saan siya po?
Ah, doon po.
Tama naman. Dito siya po.
Hello, Tash.
Hi, Doc.
Check lang kita, ha?
Oh, sige na, Dok. Pakicheck lang. Ah, yan.
Ano, doktora? Kailangan ba niya ng C T scan, ng blood test? An an anong kailangan niya?
X-ray,
X-ray? Ano, ano bang kailangan gawin?
Actually, Mommy, based sa vitals niya, okay naman siya. Ay, pahinga lang.
Sexy din tong si Doktora. Nakakagigil yung bewang. Mapormahan ko nga.
Ano kayang ulam nila Kuya Aga sa rep? Gutom na ako eh.
Kasi
Kayong dalawa ha, unang-una, yung ulam na sa ref sa amin yan. Tapos ikaw, Kuya Jack, kadiri naman.
Ha? Anong kadiri?
Hindi mo alam?
Oh, huh? Na?
Ano? Sabi ni Kuya Jack, ang sexy ni Doc, tapos ang maliit ang bewang niya.
Ha? Sinabi niya yan?
Oo.
Kailan?
Wala kayong narinig? May sinabi ba ako? Wala naman.
Wala naman ako narinig.
Wala naman ako.
Wala siya. Wala kami narinig.
Sabi nila.
Naririnig niya kaya yung iniisip ko? Sige nga, subukan natin.
Ah.
Nakakapagpabagabag.
Nakakapagbagabag.
Wow! Wow! Sounds like? Almost.
Eh, yan ang sabi mo.
Yun mismo ang sinabi ko, nakakapagpabagabag.
Ah!
Yun mismo!
Nakakapagbabagabag.
Oh! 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 Sounds Bukod sa inisip ko, nakuha mo!
Oh. Exactly.
Ha? Paano, paano mo nalaman yan?
Ay, nako, Goms, hindi ka pwede.
Okay, ba't ano pong dahilan?
Hindi ba may trabaho ka na sa bigasan?
Opo.
Oh, eh bakit ka papasok dito?
Balak ko lang po sana mag-sideline.
Ay, sideline. Hindi pwede. Dahil dito sa masahe, kamay ang ginagamit, hindi baba.
Ganun po ba?
Ha, sige na, doon ka na.
Sayang, Choki, Yung baba.
As a judge.
Ito talaga si Gomso. Trab... Uy, Lo. Lo, bakit po? Anong... Ay, naku, Lo. Naisip ko. Wag, wag ko kayo dito pumunta. Doon po kinukuha sa barangay ang I D.
Hindi po. Mm-hmm. Mag-a-apply po ako, kaya-kaya ko pong magmasahe.
Naku, hindi na po, Lo. Wag na po. Wag na po dito. Naku, mahirap magmasahe na naka-wheelchair.
Ganun ba?
Opo. Sige na, Lo. Pasensya na po.
Dahan po.
Dahan po.
Kailangan niya ata ng alalay.
Lo, kaya niyo ba?
O, dahan-dahan po.
Kaya.
Ah.